Ganitong mga pagkain talaga yung gusto natin kainin at cravings natin, lalo na nga ngayon na maulan yung panahon. Nakapagpalambot na pala ako ng baka kaya naman magigisa na ako. Nagisa lang ako ng sibuyas, tapos after kong igisa yung sibuyas, ilalagay ko na yung beef. Para mas mabango at malasa itong niluluto natin, naglagay lang ako ng star anise. Nag-add na din ako ng saktong amount ng toyo, mag-a-add din ako ng suka tapos sugar. Tansya-tansya lang pala yung ginawa ko, kapag kulang pa yung lasa ay mag-a-add pa tayo. Yung pinagpakuluan pala ng baka ay yun na din yung ginamit kong sabaw para mas malasa pa siya. Hindi na nga rin pala ako mag-a-add ng asin dahil yung sabaw na inilagay ko ay nakatimpla na yun. Nag-add din ako ng spring onion tapos tatakpan ko lang yan. Para naman may konting lapot itong sabaw natin, nag-add lang ako ng slurry. Cornstarch lang yan na dinissolve sa water. Para naman mas overload itong mami, nag-add din ako ng homemade siomai. Lalagay na nga rin pala ako ng mami dito sa mangkok habang hinihintay kong kumulo yung beef. Naglagay lang ako ng repolyo, spring onion, pati na nga rin yung siomai at beef. Diba? Overload na overload talaga at busog na busog ka talaga dito. Ayan, solve na solve at nasatisfy na naman yung cravings namin. Diba? Napakadali lang gawin ng mami. Pwedeng-pwede nga rin chicken yung ilagay nyo dito. Perfect na perfect nga rin itong recipe na to, lalo na nga kung gusto nyo mag-business ng mami.
To get the world's first custom eyeball, which was years of my life. I tried to hide the fact that I had one eyeball and get custom eyes because no one has ever done it before. And that's when I decided to get this Sharingan eye right here.